Maraming sasabihin niya kasi nagpunta pa sa Korea yan. Yan. Sa pagpapala ng Diyos. O yan, mga ganun bagay.
Yes, daming bansa na niya narating.
Ngayon,
Okay,
Kakain na tayo.
Ang swerte Mang Alice eh.
kakain na tayo.
Mga sunod yan, no?
O yun lang. Basta ano, para sa buhay namin talagang yung pagpapala at habag ng Diyos. Siyempre, bago namin nakamit to, bago kami napunta dito, siguro yung problema nyo, eh one fourth lang sa problema namin. Kasi nawala kami sa comfort zone eh. Kasi andun na kami sa, ano na kami, kumbaga, parang kampante. Pero inalis kami doon talaga. Parang isda na inalis sa tubig. Pero, sabi ko nga sa inyo, pag yung Diyos ang ano, ang nagbigay ng kaliwanagan ng daan, eh, sa swimming pool ka pala dadalhin. Di sa aquarium.
Yeah.
Parang ganun ba?
Yes.
Oh, yun. To God be the glory.
Yes, amen. <laughs> Mahiyain po si Alice Eduardo Ferrer. Ay, Galvez.
Ayoko mag-mic.
Pero totoo, akala ko, ano na tayo, kain na na.
Ayoko mag-mic. Ah,
Oh, ga- lagyan namin ng ano, background music para makapag-testimony ka na.
Oh, sige, huwag na mag-mic. Oh.
ah, ako nagpapasalamat lang sa Lord kasi nandito kayong lahat.
Yes, amen.
Eh.
<laughs> Ah, wow, thank you. Open house to eh.
Ah, ayoko ng mic. Yun lang.
Anong masasabi mo ngayon na nandito kami, pina pumayag ka? Anong nag nagbunsod na pumayag ka?
Makulit si Isabel eh. Hindi, blessing yan.
Laging ako ang supporter to eh.
Ah, yun nga, ah, gusto ko din kasing makakasama yung mga dati kong kasama. Ay, gano'n.
Ay,
Yes.
Makilala yung mga bago nilang kasama.
maalam.
Si Ate Sia na may miss ko na.
Yes.
Si Ate Josie. Yan. Hello, Ate Josie.
Oh, si Ate Josie.
Tapos meron pa tayong bagong kasama, si ano,
Teacher Beng.
Si Teacher Beng.
Oh, kilala mo pala. Kilala pala niya si Beng.
So, yes.
Soliestre.
Ah,
Oh.
Yeah.
Teacher Beng. Lovely.
Welcome po sa gawain natin dito.
Lobelia.
Ang church po natin ngayon ay
Yeah. Yeah. <laughs> Pastor Emil.
May, may charge na. Ah, siguro ang testimony ko lang yung time na yung nagkasakit kami.
Ah.
Yung.